Hello guys, ayan, magandang gabi. So dahil wala si Missus guys, pagkakataon natin para ulamin natin kung anong gusto natin na masarap. So ngayong gabi, hulaan niyo po yung ulam natin. Gusto kong mag-ulam ng lechong paksiw. Ayan guys. So pabongga tayo ngayon. Lechong paksiw yung ulam natin. Nakakasawa na din po yung ibang mga ulam. Kaya gawin nating bongga. So tara guys, kain tayo. Ito po yung ating ulam na lechong paksiw. Ayun. Bongga itong ulam natin guys, lechong paksiw. Pasensya bakit ngayon lang ako mag-ulam ng lechong paksiw. Wala ka eh. Ito yung mga ulam ng ano, mayaman. <laughs> Lechong paksiw. Yan, bigyan natin si nanay. Sawa na kasi ako sa manok guys. Tsaka baka. Kaya lechong paksiw naman tayo ngayon.